Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back to my channel. Hindi pa tapos ang pagiging trending ng Determinado music video dahil pumasok pa ito sa number six sa buong mundo. Worldwide trending ang Determinado. Salamat sa suporta ng mga Pilipino eighteen sa buong mundo, ito nga sa Hong Kong at China. Trending at pasok na pasok sa trends. Trendsetter ang uh, Determinado music video at number six nga. Pumasok din sa worldwide trends, trending worldwide sa buong mundo ang Determinado music video at number six. Congratulations Pablo at Josue at keep up the good work at maraming salamat eighteen sa walang sawang sumusuporta, mag-ingay at gumawa ng ingay syempre para sa kaka-launch lamang na Determinado music video sa YouTube at sa buong social media.